Salmos Vlot, pinakikinggan ka ng Diyos at ililigtas ka niya. Ang salita ng Diyos. Tumawag ka sa akin, anak ko, at didinggin kita. Bibigyan ko ng pansin ang iyong taos-pusong panalangin. Ang aking katarungan ay nagmumula sa iyo, Panginoon. Nakikita ng iyong mga mata ang katuwiran ng aking puso. Kahit subukin mo ang aking kaluluwa at suriin ako, makikita mo ang katapatan sa akin. Ang aking mga hakbang ay matatag sa iyong mga daan, at ang aking mga paa ay hindi natitisod sa daan. Tinatawag kita, Diyos ko, at sinasagot mo ako. Ikiling mo ang iyong tainga at pakinggan ang aking mga salita. Ipakita mo sa akin ang kamangha-mangha ng iyong pag-ibig, ikaw na nagliligtas sa mga nagpapakupkop sa iyo. Ingatan mo ako na parang itim ng iyong mata, itago mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak. Iligtas mo ako sa mga humahabol sa akin, protektahan mo ako mula sa kapangyarihan ng kaaway. Sa katuwiran, pagmamasdan ko ang iyong mukha, at kapag ako'y nagising, ako'y masisiyahan sa iyong presensya. Pagmumuni-muni, kanlungan sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Ako ang iyong Diyos na nakikinig sa iyong panawagan. Kapag itinaas mo ang iyong tinig sa kapighatian, ang aking mga tainga ay nakikinig sa iyo. Ako ang iyong kanlungan, ang iyong kalasag, at ang iyong proteksyon. Sa ilalim ng aking mga pakpak ay tinatakpan kita, tulad ng isang ama na nag-iingat sa kanyang anak, tulad ng isang ina na nagpoprotekta ng may pagmamahal. Ang katarungang hinahanap mo ay nasa aking mga kamay, at ang kapayapaang ninanais mo ay nagmumula sa aking presensya. Ngayon ay inaanyayahan kita, tumawag ka sa akin ng may tiwala sa panalangin, magpakupkop sa ilalim ng aking mga pakpak kapag natatakot ka. Maghintay ng may pasensya, dahil didinggin kita. Kung ang aking salita ay nakaantig sa iyong puso, isulat ang salitang kanlungan sa mga komento. Ibahagi ang mensaheng ito sa sinumang nangangailangan ng pag-asa. Mag-subscribe at lumakad kasama ko sa pananampalataya, dahil sa aking presensya ay makikita mo ang kapayapaan at lakas araw-araw.